Masyadong sagrado para ipakita ng buo. Ganito ang depensa ni Tom Rodriguez sa kanyang post kasama ang partner at baby nila. Inilabas nga nito ang mag-ina sa social media, pero siya lang ang kita ang mukha. Tagiliran at harap lang ng babaeng mahaba ang buhok at maliit na anak ang nakadisplay. At kalakip ng kanilang pictorial ang caption ni Tom na, "Some treasures in life are too sacred to put on full display. This isn't about hiding, it's about holding. Holding close what grounds me. What restores me. What reminds me of who I am beyond the lights, the noise, and the roles I play. This family of mine is my sanctuary, my peace. And in a world that often demands a performance, they are where I'm most real. Thank you to @BundleOfJoyStudio for capturing this quiet kind of joy we live every day. #FamilyFirst, #gratitude, #QuietJoy, #BundleOfJoyStudios, #Sanctuary. Divorced na sila ni Carla Abellana na totoo bang may kino-consider na ring manliligaw sa kasalukuyan? Anyway, as usual, daming komento ng mga netizen, may maganda at may mga nega sa nasabing post ni Tom. Ba't daw hindi niya maiharap ang mga ito e nilantad na nga sa social media? Kung ayaw raw talaga niyang ilabas edi sana hindi na sila nagpapictorial at nagpost. Trending ang pangalan ng aktor kahapon sa X kaya ang daming tanong ng mga netizen lalo na at may lumabas ding photo na nasa supermarket sila at exposed ang face ng partner o misis na ba na isang Pinay pala. But anyway, ang obserbasyon ng karamihan, hindi lang sa personal na buhay naka-recover si Tom, kundi maging sa financial aspect. Hindi niya kinumpirma, pero di umano'y kabilang din si Tom sa nascam noong kumandidato siya sa isang party list group. Nasaid di umano noon ang lifetime savings ng aktor.